Naiwanan sa laban yung aming isang 8120 dito sa Padik. Yan. Lumipat na yung mga kasama na ibang harvester, lumipat na ng padik. Dahil kagabi, natapos na rito sa lugar na ito. Yan, tsaka doon sa kabila, natapos na rin. Kailangan na lumipat ng padik. Itong isa, 8120, naiwan dito dahil may breakdown. Yan. At siguro, ito baka sa isang araw, ito naman ang babalikan nila. Hindi pa siya ready, mataas pa moisture content niyan, kaya hindi pa uubra. Sa ngayon, ito, naging diferensya rito ay yung kanyang screen dito, nasira na yung mga brush niya. Ito, sa gilid na yan. Ito. Yan ang kailangan mapalitan, magawa yan dapat. Yan ang sumasala doon sa mga dumi. Dahil pagka yan, hindi niya nasala yung mga dumi, yung mga straw, yung mga durog na straw na ganyan, papasok yan dito sa radiator at magbabara. Kaya ayun sa loob, ang dami na oh. Yan, kung makikita nyo, marami na. Na hindi naman dapat nahandyan. Noong nakaraang taon, ito ring headers na ito, nagka-problema. Nagpalit kami rito ng injector. Kami nung kasama kong mekaniko. Ito pa nga yung aming firing order na isinulat dyan. Dahil pag nagta-timing, yan ang naging diferensya noon, nung isang taon. Itong mga straw na yan, kaya pumapasok yan doon sa loob dahil nga nasira na yung brush na yon na sumasala. At ito hindi naman siya ganun kahirap gawin. Medyo marami lang tatanggalin pyesa. Diyan. Hindi kagaya nung ginawa namin noong isang taon na mahirap dahil kailangan mong iayos yung timing, syempre. May mga setting tayo na susundan. Dalawa kami ng mekaniko na kasama ko rito naggawa rito rin. Kaya ngayon, inaantay ko lang siya. Natapos naman na yung harvest doon sa kabila. Naglipatan na yung mga headers. Kaya ito na lang ang naiwan dito. At saka pahinga rin ngayon, hindi pa masyadong nag-harvest. Check up, check up muna yung mga driver nagpapahinga. Alas 11 na ng tanghali ngayon. Kulimlim dahil umulan kagabi, hindi rin sila pwedeng mag-ani.
Hindi rin sila pwede mag-harvest ngayon dahil mataas ang moisture content ng mga grain ng ating crops. Kaya dito muna, timing na timing naman, hindi kami masyadong magmamadali. Dahil pagka nag-harvest sila, kailangan ito talagang mabilisan ang trabaho dahil naghahabol ng oras. Pero sa ngayon, medyo makaka-relax ng bahagya dahil tigil naman yung harvest ngayon. Medyo makulimlim at umaambon-ambon. Medyo umaambon ngayon. Yan. Antayin ko lang siya at nang magawa namin to, kumuha siya ng forklift. Para yung forklift maitatayo namin sa baba at meron kami matutuntungan. Mahirap na, kailangan mag-ingat kapag ka nagtatrabaho. Baka maaksidente tayo. So, yun lang. Pakita na lang namin mamaya habang tinatanggal.
Here we go again.
Acid Rocker.
Here we go again.
Okay na. Yari na. Napalitan na namin ng brush. Ayan na siya ngayon. Mahigpit na rin siya. Hindi na rin siya papasukan ngayon ng mga straw na galing sa labas. Okay, ready to harvest ulit.